Ano yan?
Ang laki ng kinita natin. Ah, three five.
three five?
Yes.
Totoo?
Mm.
Eh, nabawas mo na ba yung sa kuryente?
Magkano?
Dalawang libo, Tokyo.
Carry yan. Okay yan. Sandali. Yung upa, malaki pa ang balance natin dun.
Meron pa lafang.
Ano ko naman? Meron pang five hundred para sa lapang.
Eh, meron pang water bill.
Huwag na kaya tayong uminom.
Ha?
Umigib na lang tayo sa poso para sa ganun mas okay, walang bayarin. Oo, <laughs> natatakot umigib ang bakla. Biro lang bakla. <laughs> five hundred para sa food. Ayan. Okay. Alam mo, sa laki ng kinikita natin at sa laki ng gastos natin, pwede na tayo magtayo ng foundation. <laughs>
Foundation agad?
O, siyempre.
Tindahan nga, hindi natin maitawid eh.
Okay na yon.
At! Ate, meron pa.
Wala na.
Meron pa.
Wala na.
May meron pang contribution si Edward sa kanilang grand ball.
Kumusta na kaya ang baby natin? Matagal-tagal na rin siyang hindi umuwi sa Baler. Poging-pogi pa siguro yun, no?
Hmm.
Bakit nga ganun ang lahi natin, no? Gagandahin tayo, di ba?
Alam mo, ate, excited na ako bukas kasi minsan lang tayo maghanda, di ba? Minsan lang tayo makatikim ng mga masarap na pagkain kasi yung ulam natin paulit-ulit, gano'n.
Oo, pero talaga, di ba? Ang mga ipeg natin, ang mga itsura natin, gandang-ganda. Woo!
Alam mo, Miss Friendship, itulog mo na yan. Kung hindi magbukas ka ng account mo sa Friendster kasi Miss Friendship ka, di ba? Hmm? Tulog mo na yan. Good night.
Ganda mo eh. Good night, bakla.
Good night, eh.
Ha? Kailangan kain. Habang may pagkain, eh baka bukas may bayad na yan. Sige na. Oo. Please.
Excuse me po, Papsi. Pulutan po.
Uy, siya nga pala. Itong anak kong uh, pinakamatalino, si Winston.
Oh, Paps, win-win na lang.
Oh. Pinakamatalino yan.
Puro bading pala ang mga anak mo.
Ah, hindi po, barako po kami. <laughs> Obvious naman po, oh. Nagpapatawa si Sir.
Ah, uh, ganun na nga pare, pero yan ang pinagkaloob sa akin ng Diyos eh. Eh, okay lang sa akin. Ang, uh, ang importante naman sa akin ay mababait siya mga batang yan.
Ah, sa bagay, wala na pa palang uh, inaapakan at inaargabyadong tao ang anak mo.
Thank you very much po. Well said. Thank you. Sige po, Paps, ha? Excuse muna.
Sige, Win.
<laughs>
Kuya. Salamat.
May drinks ba ba kayo? Miley, drinks dito, oh.
Kuya. Kuya.
Ay! Ay!
Kuya!
Congrats! Congrats! Ano? Ano ba?
Ang sexy mo ngayon, kuya, ha?
Edward!
Kuya!
<laughs> Woo! Woo!
Wow!
Edward! Woo! Ang aking bunso. Edward!
Mm, ang sexy ng mga kuya ko ngayon, ha?
Ay, naku. Ano naman?
Ate, ate, ate.
Kuya ka ng kuya. Ate na lang.
Ate pala, ate.
Akin na nga to.
Congratulations!
<laughs> Ah, pasensya na kayo, late ako, ha?
Congrats, ah!
Kasi hindi ko alam, matagal na pala ang biyahe dito sa atin ngayon.
O, kumusta naman ang bagong graduate? Ang pogi-pogi mo, ah!
Ah, matraffic dun sa highway natin, ano? At gano'n na ngayon yun.
Ganun talaga, ma. Matagal ka kasing... Op.
<laughs>
Eduardo! Eduardo!
Lolay, Edward na lang po. Tama na yun, Edward.
Edward lang?
Oo, oo.
Oo, sige.
<laughs> Kiss ko kayo, Lolay.
Ay, pogi-pogi ng bunso namin.
Asa si... Asa si Paps?
Ayun, oh.
Sandali, ah. Paps!
Uh, uy! Edward!
Ay! Kamusta, Paps?
Ah, panga pare. Ito nga pala yung sinasabi kong nag-iisang barakong anak ko, si Edward. Siya yan, oh. Siya yan.
Ay, Edward, congrats.
Mga pare ko.
Salamat, salamat.
Congrats, pre.
Salamat, ah.
Thank you, thank you. Oh.
Patas din. May magmamana pa rin sa apelyido mo.
Oh.
Tagay, tagay. Tagay.
Oh, oy, tagay mo.
Ha? Tagay na agad?
Okay ba? Oh.
Oh.
Sige.
Kaya niya yan.
Ah. Sige.
<laughs> Cheers.
Cheers, cheers, cheers.
Cheers.
Cheers, cheers, cheers.
Oh!
Oh! Oh!
Yeah!
Sara ako nga. Tagayin mo pa ng isa.
Ito ba?
Oo naman.
Sige, sige, sige. Makahabol agad.
Oh!
<clears throat> Cheers, cheers, cheers. <laughs> Mm-hmm.
Oh!
Ano ba naman? Ay, nako, Edward. Dirty aayon ay!
Eh, sure ka? Okay ka lang?
Okay na ako.
Okay ka na, okay ka na.
Mm-mm.
Nakailang bilog ba kayo?
<laughs> Hindi ko na nabilang eh.
Sa pagkakaalam ko, partial and unofficial, naka-anim na bote ng gin mga yan.
Mm.
Anim. Kaya naman pala, bangenge ang lolo mo nandun, hindi na nakarating sa kwarto. Nasa sofa na lang.
Hindi na ako sanay tumagay ng bilog.
Anong hindi ka na sana itumagay? Akala ko ba naman doon sa dorm nyo, nagiinuman kayo pag nagre-review, di ba?
Eh, shot-shot lang naman yun.
Ang shot-shot naman po.
Tequila pa.
Tequila?
Mm-mm.
As in body shots?
<clears throat> Hindi. Ano ba? Walang ganun. Ano lang, siyempre salt and lemon lang.
So,
Tapos ano lang yun. Steady, steady lang.
nasisenglot naman kayo.
Hindi. Wala, wala. Ano lang yun. Chill-chill lang kami ng mga study group ko.
Group? As in, mga cute na mga boys?
Mm. <laughs> Wait. <laughs> Hindi. Puro mga, puro mga, puro mga girls ang friends ko.
Ah, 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 ang, ang mabuti pa, ah, alika na. <laughs> Sa taas na ka na mag-chill-chill lang sinasabi mo. At ikaw, baklitas, squatter ka muna ngayon, ha?
Mm. Mm-mm.
Halika na.
Okay. Ako rin nga eh, mang sis.
Sige, te. Bologs muna ako, ha?
Ang Tokyo, Japan na rin ako.
Mm-hmm.
Uy.
Eh, alam mo, may naamoy ako.
Ha? Baka ito.
Madam, nakaschedule naman po ang paliligo ko ngayon.
Hindi halata. Hindi yun ang ibig ko sabihin.
Ano?
Iba yung amoy at lansa na amoy ko doon sa kapatid natin si Edward.
Ba bakit? A- anong nararamdaman mo?
Mm, parang federasyon siya.
Hala, feeling mo? One of us siya? Kainin ang sariling atin.
Kainin ang sariling atin.
Confirm!
Umayos ka dyan.
Teka lang. Bakit eh, pag marunong bang magsalita ng gay lingo, bading na agad? Bakit naman yung ex ko si Chris?
Oh, bakit yung ex mo, di ba? After a month, pagka-break up nyo, ano nangyari? Pinalit ka sa biya. Kapwa ko, mahal ko.
Bakit? Pag puro girls ba ang tropa, bading na? Ikaw naman, te, lahat naman sa'yo, bading eh.
Basta, basta. Iba ang pakiramdam ko kay Edward at never pang pumalya tong radar ko.
So, anong plano mo?
Plano ko?
Te, chicken pa.
Ang plano ko, patayin niyang surot na yan.
Mamaya na, busy pa siya.
Ano ba? Na ba't hindi mo sagutin?
Ah, pabayaan nyo. Si Cardo lang yan. Eh, nangungulit. Nakikipagpalit ng oras.
Eh, bakit hindi mo siya i-text at sabihin, bukas ka pa?
Eh, wala ho. Ano lang yun? Arte lang yan. Eh, magde-date lang yan ng bago niyang kalaguyo.
Ah, Lulay.
Mm.
Oo. Ah, kaninong motor itits?
Kay Paps mo yan, galing sa opisina. Wala siyang pasok.
Nasaan sila?
Nandiyan, oh. Ayan, oh. Si Winwin.
Ah, nandun pa sa tutor niya at tapos yung isang uh, cute na bakla na hindi naman, siya yung magsasara ng tindahan.
Oh.
Mag-Goda Pilipinas ako.
Talaga?
Hindi ko alam. Isang dosena pa ng bakla yung may make-upan ko. Ito man na kay Papsi.
Sige.